So this is the World Diabetes Awareness Day. Ayan, sa mga sobrang matatamis dyan, araw nyo to ngayon. <laughs> So, no personal assistant, no driver, just my DJ spinner today. Kasi sobrang aga ng call time. Tapos kagabi, gabi na kami natapos, we don't have the choice. So, sobrang aga, nauna pa ako sa mga upuan dumating. Basa pa buhok ko, guys. So, subukan nating maghanap ng kakainan dito sa Norala. To the people of Norala, ari ko di gapangita sang init nga tubig. Di nila palengke man. So, Norala Market. Hindi pwede nga hindi ka-breakfast si Host Cherry kay malipong. Native manok. Na ano yan? Parang tinola?
Oo.
Sige, sige. Pag nag, ano na yan, pag nag-red, recording. Tapos kung gusto mong i-front cam, like tayong dalawa, what's up, eh, yan, ha? Magpa-face track yan siya. Tapos pag ibabalik mo, yan. May free gatas po dito. So, syempre, kahit hindi tayo buntis, nagbubuntis-buntisan na lang. <laughs> Aw. Pati si DJ binigyan din ng ano, kasi nga, okay lang naman daw inumin kahit hindi ka buntis. Parang gano, parang Milo, ah. So, this is a kawang gawa, ano, headed by Dr. Alona Manangan. At ito ho ay sponsored by, may mga sponsors po tayo na matagal nang sumusuporta sa kanya. At ang fino-focus niya talaga dito is etong mga buntis. Kasi nga, ang theme niya ngayon ay Iligtas ang Buntis sa Diabetes upang ang buhay ay kay tamis. Gusto ko istoryahon isa-isa ang mga busong dito, o kag mangkuton ko.
May mga hugot kayo, mga misis, ha? Dapat sayaw lang to. And up, down, up, down.
Salamat sa pag-ari diri sa aton nga pag-celebrate sa World Diabetes Awareness Day diri sa Norala.
Norala! Daw malatnan kita sining aton nga MC ba, no? Himuon naton ang dapat nga aton nga himuon, malikawan naton ang mga balatian, no?
Alright, so lahat po ng bisita namin dito ay buntis. Yan. Hi, Mommy Preggy.
Okay.
Ayan, ay kamo. Hi. Thank you po.
Thank you po.
Yes po.